Hello, mga guys. June 30, 2024 ang atong vlog karon, mga guys. Nag-recipe nato sa pagluto mga sinugba. Ang atong sugbaan, mga guys, ito. Ito ang gas range. Sa ilalim na ay sinugba. Sa ilawom, no? Duha ni ka sugbaan, kaning usa oven toaster. Yan, ang ato gisugba diri sa oven toaster, mga guys. Yan, salmon og talong. Ayan, luto na. Ito ng pagmuno kay luto na. Yan, luto na ang talong og kanang salmon nga isda. Unya andiri naman sa gas range, sa oven sa gas range, luto na ni, ato na ning pagngon. Kay 150 ang kainit sa ilawom, atong pagngon diri, mga guys. Ito lang tulboko na to. Yan. Na-off na siya. Karon ato nang ablihan. Ayan ang ato mga sinugba, mga guys, diri sa oven toaster. Oven toaster sa oven nga gas range. Mo ni ato sugbaan diri nga dali ra. Di na maghaling-haling pagbunot. Yan ang ato mga sinugba, no. Ato nang kuhaon. Guys. Ayan. Mga guys, luto na, no. Mao na ang atong sinugba karon. Kani siya pork chop. Pork chop. Kaning usa diri baka ni, baka. Beef. Ay chicken wing. Ang sinugba, chicken wing. Doon na sa chicken breast. Yan, mga chicken breast, no? Doon na ay hotdog. Yan, mga sinugbang hotdog o pasayan. Mao na ato recipe karon nga adlaw kay Domingo karon nga adlaw, Sunday, June 30. Ayan. Ayan ato mga sinugba, oh. Gikan sa oven toaster. Karon kay ready na gikan sa gas range, no? Ning gas range nato Samsung ni. Ayan, oh. Samsung lima ka sugbaan kanin sa tunga sugbaan gyapon na. Na diha sunaran. Sunaran. Yan, pero ato recipe karon pulos ta ini sinugba, no? Okay, ato nang i-serve ni mga sinugba. Mga guys, kay luto naman ning atong sinugba, i-serve na nato. Yan. Okay. I-serve na nato sa atong mga alaga. Ito yung mga alaga, mga guys. Ko.
Yan. Sa inyo yan, yan, batoy-toy. Saka teddy bear. Ah, inyo na, pili lang mo diha, ha. Ay pasayan, hotdog, chicken breast, chicken wing, na ay pork chop, o kana ang beef steak. Okay? Yan. Sila naman si Rot. Kuhaon na to ang ilak ang rotsin pod. Sa oven ng mga sinugba. Yan. Serve na to. Okay. Tagaan. Pod na to sila si Rotsin. Ah, Rotsin. Ah. Inyo na diha, Rotsin. Pangaon mo diha. Hala, pangaon mo. Naipasayan, sinugba, hotdog, chicken breast, na ay pork chop. Okay. Hala, pili lang mo diha. Sa inyong kaunan. Ayan mga guys, ang ako mga alaga. Ang ako igidot sa ilaron ng recipe, sinugba. Ah, mga sinugba. Sinugba mga guys. Okay. Yan. Okay mga guys, nangaon na pong ako mga binuhi. Ako na may mukaon pod. Kining ako pod recipe kani siyang salmon og sinugbang talong. Isda ako'y mukaon sa dani. Yan. Samtang sila didto nangaon, ako sa diri kaon sad ko. Nya kini ako pagkaon mga guys. Ayan. Broccoli ug pipino ug sinugba nga talong ug salmon. Yan ang pagkain ko mga guys. Okay mga guys, ready na. Tara, paniudto na ta. Una ato pagkaon karon, magkain natin pipino, broccoli, sinugba nga isda, nga salmon ug talong. Sawsawan nato tuyo mansi ug suka mga guys. Okay. Tapos ato imnonon tubig. Okay, ready to eat. Okay mga guys, basig naghuman nagkaon nato mga iro, andaman nato og imnonon. Ang iyang imnonon kanang gatas. Ato isulod diha, painom nato sa atong mga alaga, no? Okay, tag unom-unom sila, 12 na kabuok. Tag unom-unom silang duha, tag tulo-tulo sila. Okay mga guys, ready na ang gatas. Atong ipainom sa atong mga binuhi dire. Ayan. Ang akong mga binuhi. Human nato pakaon. Paimnon nato sila og gatas.
Ay manon og gatas ang mga binuhi. Ah, ayun na gatas bataytay. Okay. Mamam mo gatas, mamam. Pagkahuman og kaon, magmamam kamo ha. Mataytay. Okay mga guys. Ready na ang ilang gatas ni Rotsin. Si Rotsin naman og si Bakikik. Ayan si Rotsin og si Bakikik, no. Sila namon ato tagaan og imnonon nga gatas. Okay, no na inyong gatas ha. Rotsin og Bakikik. Ayan. Panginom kamo og gatas. Okay. Ah, mao na ila imnonon ug ila pagkaon karon mga guys, ako mga iro. Pizza 30 sa June. Ugma July na 2024. Okay. Mga guys. Ayan. Boy na. Ayan na sila. Si Bakikik ug si Rotsin. Ug di apod sila si sa Teddy Bear ug si Batoytoy. Nauna og kahurot ang beef steak, ang baka nga sinugba, ang pork ug chicken wing na pa, hotdog ug ang pasayan na guys. Ayan, gibanata ni Batoytoy ang sa beef steak. Ug kari sila, biun sayo na nahurot. Beef steak ug pork. Ayan ang pagkaon nila sa ako mga alaga mga guys karon. Okay. Bueno, hanggang dito na lang ang vlog natin. Bye-bye. Goodbye. See you.